Natuloy na din sa wakas ang pinapangarap namin trip to MOA kasama si Mama, Ate Camille, Mommy at Daddy. Palagi kasi namin napapanood si Chelly Mush nung nagpunta siya doon. Kaya ayun, gusto din namin magpunta at mag-skating. Samahan nyo kami sa pagpapasiyal namin at sana makapag-skating nga kami ni Ate. Tanghali na nga kami nung dumating kaya gutom na gutom na kami talaga. Kaya't naisipan na muna naming magtanghalian sa KFC. At buti na lang biglang nanlibre si Ate Camille ng Jayco Donuts. Wow, ang sarap! Pagkatapos agad namin kumain ay inuna na agad namin ang pag-iikot lalo na sa paghahanap ng skating rink. Kinausap na namin si Mommy at pumayag naman siya na makapag-skating kami kaya naman di na kami makapaghintay pa at lalong ang saya. Medyo mahirap hanapin dahil nasa third floor pala ang skating rink, buti na lang at nagtatanong kami palagi kaya nakita na din namin agad. Ang daming tao nung dumating kami at nag-check agad kami paano makapag-register. Ngunit sa kasamaang pagkakataon, meron palang nakatakdang schedule ang pag-skating. At kailangan pa namin mag-intay ng 2 oras para makasali. Kaya ayun, bigong pangarap. Pinagpatuloy lang muna namin ang pag-iikot pagkatapos di matuloy sa skating. Nagpicture taking na lang muna kami ang naglaro sa mga free slides at toy area. Iniintay din namin si Tito Gerwin, Tita Maylin at Ate Jemjem nito pero parang na-scam yata nila kami sa usapan na magkikita dito. Kaya tuloy lang ang pagpasyal namin at pag-iikot.
Sobrang dami na ng pagod naming kakalakad kaya naiisipan na muna naming magpahinga. Mainit pa nito kaya di pa kami pwede pumunta sa seaside area kasi baka masunog sa araw ang mga kutis namin sa init. Pagkapahinga ay lumabas muna kami para makita ang globo na nakikita ko sa TV para makapagpa-picture. Nagpunta din kami sa IKEA Philippines. Ang daming tao at mga tinda. Kaso pagod na pagod na talaga ako ng oras na ito kaya sumakay na lang ako kay Daddy sa pushcart habang nag-iikot kami. Nakabili naman sila mama at mommy ng halaman. Pagkatapos ay nagpunta na kami sa seaside. Gusto ko na agad makita ang dagat kaya picture na agad ako. O di ba ang pogi ko? Ang daming ride sa paligid ng seaside. Sumakay kami nila Daddy sa bike at kami ni ate ang driver.
Dito.
Hindi ako nakahawak.
Buti humawak ka.
Oh, saan ba tayo pupunta?
Dito na.
Dito tayo.
Dito po, magaling pong mag-drive to. Ito po, may nakaangkas po tayo, mayabang walang hawak pagka nahulog ka.
Ang saya, dahil malapit na ang gabi, naisipan na namin mag-dinner kaya bumalik kami sa loob ng MOA. At ang sarap ng food sa Din Tai Fung, wow! Chicken, siomai, fried rice, at madami pang iba. Busog to the max. Sana maulit ang pasyal namin dito at makapag-skating na kami ni ate next time. Hanggang sa susunod na pasyal namin. Bye! Bye!